Hello kabayan, magandang araw kabayan. Uh, ito pala yung mga ginagawa ko dito sa Quebec, Canada kabayan bilang isang latero. Bago ang lahat kabayan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell for more car body repair tutorial at tips kabayan. Uh, ito na kabayan, nag-repair tayo ng panel yan kabayan. Medyo pumasok yung medyo panel kabayan, tapos kailangan natin ilabas. Kaya gumawa ako ng yung pangbatak natin kabayan, i-welding natin yan kabayan. Tapos yun, naka-welding na kabayan, tapos hinila ko na yan. Tapos sabay palo-palo para bumukol kasi yung sa may taas banda dyan kabayan. Yan. Tapos yan, kukunin na natin kabayan kasi okay na yung alignment dyan. Tapos i-check natin yung alignment, ilagay natin yung bumper kung okay ba yung alignment. Kasi pumasok dyan yung kabayan, lumubog eh. Tapos may kanto dyan sa kabayan, yan o. Tapos may molding. Kailangan i-check natin yung kabayan para sigurado na pag magkabit na tayo, walang problema. Kahit pang maglagay tayo ng masilya, i-check pa rin natin ulit dyan. Yan, titingnan na natin yung alignment kung okay na. Yan, okay na yung alignment. Tapos maglagay na tayo ng masilya. Yan. Unang patong ng masilya. Tapos pangalawang patong ng masilya. Hmm. Ha, kasi pinatungan ko ng dalawang beses yan kabayan. Yan, may kanto dyan banda. Tapos yan. Hmm. Tapos pagkatapos ng masilyahan natin yung kabayan, i-check natin ulit din para sigurado tayo na walang problema pag magkabit na tayo matapos na yung pinturahan, walang problema. Hmm, ganun lang kabayan. Enjoy watching kabayan. Medyo mahaba lang kabayan kasi marami yung, yung mga dinugtong-dugtong ko lang yung ma, mababa na video, tapos dinugtong ko lang para mahaba. Ay, ibang-ibang ibang-ibang kotse yan kabayan, makikita nyo dyan, iba-ibang ginagawa ko dyan. Maraming salamat kabayan. Enjoy watching kabayan.
Kabayan, yung ginagawa natin yung panel kabayan, tapos na siya kabayan. Yan. two thousand eighteen Mazda C X three yan. Bago molding, blending siya. Tapos ito yung repair natin yan. Tapos yung bumper kabayan, hindi na repair yan. Tinanggalan natin yung bumper. Yan. Okay, okay kabayan, walang sablay oh. Yung alignment dito kabayan. Okay, okay alignment. Perfect pagkatrabaho kabayan, yung ilaw.
Itong Camry kabayan, nahirapan ako mag-align kabayan. Yung fender na yun kabayan, tingnan mo. Unahin natin yung alignment dyan sa pintuan tsaka fender. Tapos pagkatapos na yung kabayan, yung hood na naman. Tingnan natin yung hood bago natin ilagay yung ilaw. Kasi pag yung hood tsaka yung fender, align na yan siya kabayan, yung ilaw wala nang problema yan. So yun, nahirapan ako mag-align yan kabayan. Hindi pa tama yung hood yan kabayan. Yung kabilang hood okay na. Pati yung ilaw, nilagay na natin yung ilaw, okay na yan siya, yung alignment na yan. Ito na naman yung ginawa natin, yung alignment dito. Yan, hindi, hindi kinabit ko yung ilaw, malayo pa. Hindi ko muna kinabit yung ilaw pala. Kasi dito kabayan, malayo pa yun dito. Tingnan nyo kabayan, oh. Yan, yan, oh. Yan. Tingnan natin, ilak natin kabayan. Yan, lock na yan. So ito, okay na yung alignment yan kabayan. So ito kabayan, yan, yung alignment sa ilaw, okay na din yan. Yung dito kabayan, yan, oh. Yan, di ba? Pangit pa yan siya kabayan. Kailangan pa natin i-align ng maayos yan. So parang yung bumper ay yung hood, oh, sobrang tibay na pagkalaki. Kailangan natin angat ito kunti, ibaba o kaya ibaba ito kunti. Pag ibaba naman ito kaya kabayan, ito naman, didikit ito. So kasi okay na yung alignment na yan, eh. Hindi natin pakialaman yan, okay na yan. So dito tayo mag-align sa hood, sa fender na. Yan, kailangan natin, kanina kabayan talagang malayo yan kabayan, nakaangat to dito yung bumper. Binaba natin na okay na yan siya. So kunting diferensya lang siya kabayan, bukas na yan siya, okay, okay na yan siya. Ganun ang pag-sitting niya kabayan. Unahin mo yung pintuan, saka fender, saka mo, tapos yung fender, saka hood, saka yung ilaw. Yan, katulad niya, no, okay na yung ilaw. Tapos yung bumper niya, wala nang problema yung bumper niya, saglit lang yan. Kabayan, magandang kotse ito kabayan, no? Hyundai Elantra two thousand twenty-three model. Pati yung kulay kabayan, gusto ko talaga yung kulay na ganito kabayan. Parang normal lang na kulay, katulad na sa Volvo din, no? Tingnan mo, two thousand twenty-three Hyundai Elantra. Ang ganda ng pormahan kabayan, no? Oh, yung decor kabayan, pakita ko yung decor yan, no? Eh, may design sa gitna sa ano, upuan, yan, no? Yan ang maganda kabayan, no? Tingnan natin, no, kabayan, no? Yung nakamag na kabayan, no? Hindi plastic yan, mag yan. Yan, yan, kabayan, no? Hyundai Elantra, magandang design sa likuran. Yan, yan. Tapos yung clearance niya maganda, oh. Ito yung bangga pala kabayan yan. Ayan. Repair yung uh, panel bago yung pintuan. Yan. Tapos yung handle niya kabayan, wala na siya nugtungan dito. So, ditso na siya, oh. Yan, oh. Ganun ang style niya ngayon. Tapos mayroon siyang design dito. Yan. Yan. Hmm, di ba? Perfect yan kabayan sa mga kotse lang, yung mga auto lang gusto nyo, yung mga ganyan yan. Panalo sa pormahan. Yung mukha, oh. Dito banda, oh. Yan, oh.
Kabayan, ganito pala magtanggal ng sticker kabayan, o yung double adhesive din. Ah, ganito lang kabayan, rubberized yan kabayan. Pero pag mga bakal kabayan, okay lang yan siya kabayan kasi mabilis yan. Pero pag bumper, yung nakadikit sa bumper na sticker, ah, pag yan ang gamitin mo, pati yung pintura mapudpud. Pero yan, bakal, walang problema. So mayroong adjust, adjust naman dyan kabayan na pwede hinaan natin yung ikot.
para sa plastic. Kunwari, nasa bumper yung plastic. So kailangan tanggalin yun kasi pinturahan. So ang gamitin natin kabayan, kailangan yung mahina. Mahina, yung mabilis umikot yung kabayan, eh. Magiinit yung kabayan. Pag kuhan kabayan, pag plastic ang tirahin mo, mabubutas pati yung pintura, matanggal. Ganun lang ang teknik niyan kabayan, oh. Oh, yan oh. Sobrang linis na kabayan, oh. Lilinisan lang natin ng tubig yan, malinis na yan. Yan oh. Hindi pwede kamayin yan kabayan. Yung Volvo pala natin kabayan, may problema tayo kabayan. Tingnan natin kabayan, oh. Ito. Hindi kasi nabilhan ng bagong motor to sa, sa wiper. Ito kabayan, oh. Yan. Yan. Ito yung problema sa wiper. Aksidente kasi ito eh. Tingnan mo kabayan, oh. Ito, basag pala to siya kabayan sa ilalim. Yung rubber kasi nailagay ko, okay naman yung rubber. Tapos uh, pinahanginan ko ngayon para makita natin saan yung tulo dito. So ang problema dito, mayroon tong problema. Ito, ito, bangga kasi ito, bangga kasi din yung kabayan eh. So naapektuhan yan pag bangga. Ang gagawin ko ngayon, tanggalin natin yung tubig para sa wiper, tapos i-check natin yan, yung motor na to. Tapos pag hindi natin madala sa repair, eh papalitan natin ng bago. Hmm. Kasi hindi pwede yan kabayan, kasi kailangan ayusin natin yan bago natin i-deliver. Bayad din kabayan eh. Okay? Yan. Buti hindi ko muna tinanggal ko yung gulong para makita natin. Uh, yan. Tapos nagkabit din ako ng ito, uh, bumper, uh, fender support, yan, plastic. Yan, yun ang kabayan, update yun sa Volvo. Ito yung ginawa natin. Pero yung radiator okay na yan. Ito lang tingnan natin kung okay ba ma-repair. Pag hindi, ah, balitan natin ng bago. Kasi bago modelo talaga ito kabayan. Yung frame ng uh, Volvo X C sixty kabayan ha, two thousand twenty-three. Ganyan ang kabayan. Ito sa taas yan, ganyan ang design niyan kabayan ito. Yan, ganyan yan siya kabayan ha. Parang baliktad siya kabayan, pero normal lang yan siya kabayan. Tapos magki-clip siya dito. Okay? Tapos wala nang frame niyan siya kabayan. Yan. Ganyan ang pangloob kabayan. Tandaan yung pangloob. Tapos yung yan, ganyan, yung horn niya. Model, pinalitan natin yung radiator, yan kabayan. Okay na yan kabayan, ready na siya kabayan. Tapos yun, yung horn, bago yung horn, tapos yung water, lagyan na ng tubig ng wiper. Yan kabayan, oh. Yan, pinalitan natin yan, basag yung kabayan. So okay, okay na yan siya kabayan. Lagyan na ng uh, freon yan, saka tubig.
B M W tayo kabayan, two thousand twenty-one model X one. Yan ang X one kabayan. Yan ang pormahan ng X one natin kabayan. Yan. B M W X one. Yan kabayan. Ang gagawin natin kabayan, ito pala kabayan. Oh. Ito yung i-repair natin yan. Yan. X one, pakita ko sa iyo yan. Oh. Yan. Pormado kabayan, no? S U V sa kabayan, no? Kutingan natin. Yan. B M W kabayan na X one kabayan, yung bumper hindi na kailangan tanggalin yung pangloob. Yan, nakaklip lang yan sa dito. Tapos yung sensor naman kabayan, malayo lang naman to kabayan. So wag mo lang hilahin pag pagbatak mo na sa paghila mo sa bumper, dandahanin mo lang kabayan. Tapos yan, dito ka na magtanggal sa sensor. Hindi katulad hindi katulad sa Mercedes na maiksi lang yung wire dito, ganyan. So kailangan tanggalin mo yung pangloob para hindi masira yung sensor. Yan. Okay, B M W X one two thousand twenty-one, hindi mo na kailangan tanggalin yung pangloob. Diyan nakaklip lang yan lang bumper na yan sa likuran. Palit skin door tayo kabayan. Yan, skin door. Skin door yung pinalitan natin. Blending tong pintuan na unahan. Tapos i-repair natin yung panel. Yan. Yan. Yung balat lang pinalitan natin kabayan ha. Yung balat lang. Yung pangloob okay lang kasi. Yan. Toyota RAV four kabayan. Tingnan mo kabayan ito, Toyota RAV four. Bago modelo pa ito siya kabayan. Pero ito kabayan, oh. Yan. Kalawang yan siya kabayan. Anong modelo nito kabayan? Tingnan natin. Uh, two thousand seventeen kabayan. Ganito pa yung forma ng two thousand seventeen. two thousand eighteen ata nagbago yung laki niya kabayan. Kasi ito yung normal na RAV four eh. Yan. Kalawang yan siya kabayan. Pinturahan natin. Yan lang kabayan. Yan lang tama. Yan. Josepa! Tapos na pala yung B M W X three kabayan. Ito yung pormahan niya kabayan sa harapan kabayan. May kamera yan sa harapan. Ang mahirap nito kabayan yung pag, pagka, pagtang, pagkabit dito kabayan. Kahit pagtanggal magkabit kasi andito yung bolt niyan sa loob. Ganito din yung Ford na S U V. Ito, ayan. Sa loob mahirap yan. Matibay kasi yung plastic na to. Yung cover dyan. Oh, yan. Tingnan mo kabayan, oh, yung pormahan kabayan, oh. Tingnan mo yung loob kabayan. Oh, ipakita ko sa inyo yung loob kabayan, oh. Basta B M W, oh. Social na social yan kabayan. Sus, grabing ganda kabayan. Okay? Sa likuran kabayan, oh.
Yung B M W X one kabayan, tapos siya kabayan, two thousand twenty-one model. Yan. Yung bumper na repair natin kabayan, dito banda. At dito kabila, kabila. Yan. Hmm. Ito. Ito yung repair natin. Okay, okay yung pagka-repair kabayan. Bago to molding. Yan. Okay, okay yan. Ito yung two thousand nineteen na Toyota RAV four kabayan. Ito yung mukha kabayan. Tingnan mo mukha kabayan. Oh, yan. two thousand nineteen siya kabayan ha. Yan. two thousand nineteen. Yan. Malaki siya kabayan. Malaki na. Yan. Hmm. Yung kulay niya matingkad talaga. Kulay blue. Yan. Malaki, di ba? Ang two thousand seventeen, two thousand nineteen siya. two thousand seventeen ganito. Oh. Di ba? Hindi siya ganong malaki, pero maganda pa rin yung pormahan kabayan. Yan. Maganda pa rin yung pormahan. Yan. Pero iba talaga yon. Yan. Yung modelo two thousand nineteen, two thousand seventeen. Yan, di ba, medyo, medyo maliit. Yan yun. Oh, malaki na yon. Oh, kahit nasa taas yon, kahit nasa baba yon, ganun din malaki kabayan. Yan. Kabayan, Maserati ito siya kabayan. Tinanggalan natin yung bumper sa harapan kasi nirepair natin yan kabayan kasi nabakbak. Uh, mayroon akong full video dito sa YouTube, uh, YouTube channel natin kabayan, Lim Auto Care. Uh, ito kabayan, Maserati Gran Turismo two thousand fourteen model. So pag magtanggal kayo ng bumper kabayan, uh, kailangan tanggalin to sa kabayan. I, bali, ibaba mo lang to. May bolt dito, saka dito. Sa loob, sa loob ha, kabayan ha. Kasi mayroon, ang problema ito kabayan, mayroon kasing bolt dito kabayan. Dito ka susundot ng bolt saka dito. Yung ilaw, hindi mo natanggalin kasi mayroong, ang bolt nito tatlo. Sa loob, dito, saka dito. Mayroon dito yan. Yan. Yan, kita mo yung kabayan, nasa loob. Yan, hindi makita. Ayan, yan, nakita yung kabayan. Nut niya sa kabayan, nut. Pag tanggalin mo yan, ang problema yun, wala tayong machine na pangsundot doon sa ilalim. So, ang problema, hindi ko na tinanggal para maibaba to. Pero mas maganda, tanggalin to siya kabayan para hindi ka mahirapan magtanggal dito. Eh, sa akin, binaba ko lang konti yan. Yan o, oh, ayan to. Ang, ang kuwan nito, pag, pag, pag mag-lock ka na dito kabayan, iangat mo lang to para maayos na. Tapos sika, saka natin tirahin to, itong bumper. Kasi yung bumper na to kabayan, dito ka rin maghigpit sa baba. Sa taas, sa taas, oh. Ha? Oh, yan ang kabayan, ang, ang technique dito kabayan. Pangit ang hirapan ako dito kabayan. Yan, kabila ganun din kabayan, oh. Ano. Tapos na yung Maserati natin kabayan. Yan. Isarado na natin yan. Ilagay na natin lahat yan.
Okay, okay na yan pagka-repair kabayan. Yung bumper natin kabayan, yung nagbakbak lang yung pintura. Ayan. Okay, okay. Yung decor niya kabayan, tingnan mo kabayan, no? two thousand fourteen. Ayan. Hmm. Tingnan mo yung decor, no? Sus, pang loob pa lang kabayan, no? Yun. Grabe eh, mamahalin na to. Pero two thousand fourteen model na to siya kabayan. Tandaan mo kabayan, no? two thousand fourteen eh. Pero mas iba talaga pag mamahalin na kotse. Talagang pwede ma-vintage. Pero grabe ang gasolina din. Kabayan, Toyota RAV four tayo kabayan. two thousand nineteen pa din yung modelo. Katulad nito kabayan, katulad niyan yung kulay blue na yan. O, yung kulay red natin na bago, parehas lang yan siya. two thousand nineteen yung design. Pero yung two thousand seventeen, iba yung kabayan, no? Medyo maliit yun siya, yung body niya. Nag-expand lang sila. Nag-umpisa ata sila sa two thousand nineteen yung expand nila sa body. Yan. Oh, yung ginagawa pa natin yan kabayan, bago yung hood kabayan, kasi tupi na yung hood sa bang. Tapos i-repair natin sa kabayan. Yan, na-repair ko na to sa kabayan. Bali, masilihan na natin yan. Paluin pa natin. Tapos ito yung loob niya kabayan sa Toyota RAV four. Pag mga ganitong gusto nyong S U V, maganda to Toyota RAV four. Honda is C R V, mga ganito. Pero mahal to siya kabayan. Ayan, ayan, ayan. Ito yung body niya kabayan. Diba? Maganda kabayan. Hmm. Kaya bumili na kayo ng ganito kabayan. <laughs> Ayan. Yung bumper wala na ba kabayan, natanggal ko na kabayan. Ito yung RAV four natin kabayan, yung bago kabayan, ito yung bago. Tapos pinalitan ko, ito yung sinabi ko na problema. Ito yung kabayan, no? Ito yung problema kabayan, yan. Ito. Tapos tiningnan ko yung radiator kung may tama ba, wala naman. Ito yung problema kabayan. Bali, pwede i-repair yan kabayan, tapos paluin, tapos sabi, baguhan lang daw. Yan, oh. Yan. Dito paluin naman sa loob, pero sabi bago. Mas maganda din bago. Para sigurado kasi hindi natin makuha yung alignment dito sa ilaw kung original ba itong ilaw dito. Ito. Pag may bago niyan, pwedeng iabante natin to, baka pumasok kasi yung bangga nito kabayan, pag ganun. Pag ganun yung bangga, kaya tiningnan natin yung radiator kung may tama ba, wala naman. Yan. Okay naman yung radiator. Tapos yan na kabayan, yan. Tinanggal ko na, blind. Kasi bago yung pintuan, blending yung dalawang fender. Okay? Yan ang kabayan, yan ang trabaho ng latero. Kabayan, ito na pala yung Fiat natin kabayan. Aywan ko kung paano i-pronounce to. Basta Fiat five hundred kabayan, two thousand fifteen model. Yung ginawa natin kabayan, bumper, harapan, fender, bago yung fender, yun ang fender na luma. Pero sikanhan yan kabayan ha. Yung pintuan din, bago pero sikanhan yan. Yan, pinalitan natin yung kabayan yan. Yan kabayan. Tapos, yan, repair natin yung panel. Yan. Tapos, yung bumper repair din to kabayan. Yan. Ito yung harapan yan. Hmm, yan. Fiat kabayan. Yan ang Fiat kabayan. Yan oh. Fiat. Maliit lang siya kabayan, oh. Parang hatchback siya kabayan. Hmm? Iba yung ibang pormahan. Meron, eh, ewan ko, maganda ba itong pormahan sa inyo? Sa akin parang okay lang din. Yan. Pero matibay siya kabayan, ha? Matibay yung mga kaha niya, matibay.
Honda Accord tayo kabayan, lumang modelo to sa kabayan ha. Ipakita ko sa iyo kabayan yung, yung ano model to siya kabayan. Ang model pala nito kabayan, two thousand four Honda Accord. Eh, two thousand four na pala to. Pero mahal pa rin yung binayaran sa kuwan kabayan. Eh, sabihin ko sa iyo kung ano yung binayaran ha, para malaman nyo kung magkano dito sa Quebec, Canada. Yung bumper na yan, bagong bumper na sikanhan. Itong fender, bagong fender na sikanhan. Yung, yung kasi bago itong sikanhan, kailangan blending ito. Ay, mama, ah, ipakita natin yung magkano bayad kabayan. Kasi sabihin natin yung total lahat magkano. Hmm, kasi mahal kasi yung pisa kabayan eh. Yung, yung, yung bumper kabayan, four hundred two na yung bumper. Tapos yung fender, one hundred twenty-five dollar. Canadian dollar kabayan ha. Yung Canadian dollar naman kabayan is forty ngayon. Lagay natin na forty sa piso. So one thousand nine hundred fifteen. Siya, one thousand nine hundred. Sabihin natin eighty kabayan. eighty yung babayaran niya. Ah, eighty, eighty-six, eighty-six thousand sa piso. Yan, blending, bagong sikanhan, bago na sikanhan, bago na sikanhan. Hmm. Tapos kasama na yung mga materialis nun sa kabayan, yung kompleto na yon. Ah, o yan. O, okay na kabayan. two thousand four Honda Accord. Kabayan, ito na pala yung Hyundai Elantra natin kabayan na two thousand twenty-three kabayan. Yung ginawa natin kabayan, yung pintuan, yung balat lang ng pintuan ha, yung skin lang ng pintuan sa rear. Tapos ito blending kabayan, tapos panel repair. Yan, okay na siya kabayan. Yan. two thousand twenty-three model Hyundai Elantra. Ganyan yung pormahan kabayan. Sa tingnan mo yung one, yung hood niya. Iba yung hood, maliit tingnan, di ba? Maganda talaga ang pormahan, pati kulay maganda. Gusto ko yung kulay. Ito yung inside deco niya kabayan, medyo marumi. Yan. Pero maganda, maganda na yung loob. Kabayan, yan. Yan. Okay. Tapos yung handle niya kabayan, wala nang dugtungan, kuha na, buo na. Yan. Okay. Hmm. Yan kabayan, tamang pagtiping kabayan para sa magpipintura na. Yan. Nalihan na lahat yan kabayan, final pintura na siya. Yung medyo kulay gray kabayan, yan ang primer. Original primer na siya kabayan. Tapos yan, natip na siya. Tapos doon, ipakipasok yan sa oven kabayan, yan doon. Ikompleto na yan siya. Ikompleto na yung pag, uh, pag-cover doon sa hindi pinturahan. Yan. Sama natin yung panloob para maganda yung pagkapintura, hindi putuli natin. Mas maganda talaga ba yung buuhan yung side na yan. Yan. Okay kabayan. Yan ang bagong modelo ng Hyundai Sonata kabayan. Ah, Hyundai Elantra, hindi pala Sonata.
Kabayan, Jeep, Jeep Grand Cherokee tayo kabayan. Sobrang laki ng Jeep kabayan. Ang gandang pormahan talaga yung Jeep kabayan. No? Yan. Ito yung Jeep na, sus, ito yung maganda gawin na Under Armour kabayan. Yung, yung hindi tabla ng bala. Yan. Yung glass, palitan natin ng sobrang kapal yan. Yan. Oh, sobrang tibay ito kabayan. four by four ata ito kabayan. four by four ito siya kabayan. Jeep Grand Cherokee L. Large pala ito siya kabayan. Yan. two thousand twenty-three model. Modelo pa ito kabayan. Yung ginagawa nito kabayan, yung bumper lang kabayan. Yan. Yung bumper yan. Yan o. four by four talaga kabayan. four by four yan. Ah, sobrang laki. Oh, talagang Grand. Yan ang Grand na bagong modelo na Grand ha. Yung Grand dati na lumang modelo kabayan, hindi ganyan kalaki. Ngayon ang Grand nila ngayon ng Jeep, sobrang laki. Sus, ilang seater to? Ipakita natin sa loob kabayan para makita nyo kabayan. Mas maganda makita nyo kabayan. Oh, one, kasama yung driver, one, two, three, four. Hmm. May upuan sa likod kabayan, may upuan sa likod. Eh, tingnan natin yung likod. Sigurado mayroon yan eh. Sobrang laki to eh. Ah. Ano? Hmm. Hmm. Mayroong upuan yan kabayan. Ang passenger nito, one, two, three, four, five. five lang passenger pala dito. six. O six kabayan. Kung kasi medyo manipis to dito kabayan eh. Hindi maganda yung bukad sa loob eh. Ah, five lang sila kabayan. Oh. Pero malaki kabayan ah. Ma-, yung body maganda tingnan. Kabayan, Mazda C X three kabayan. Ito yung C X three kabayan, hatchback lang to siya kabayan. Pag C X back, C X five, malaki yun siya kabayan, S U V. Ito pero maganda na rito kabayan ha, C X three. So, yan. Ito yung ginagawa natin kabayan, two thousand eighteen model. Ito yung ginawa natin, yung panel, pumasok yung panel. Yeah, bago yung, bago yung molding dito, yung bumper hindi na pinturahan yung kabayan ha. Yung blending natin, yung pintuan lang. Yan. Mazda C X three two thousand eighteen model. Yan. Maganda na din siya kabayan, malaki ito siya kabayan. Medyo hindi ka, pero mas malaki yung S U V talaga. Yan.
Pero ang mukha talaga nito kabayan, parang C X five. C X five, pero yung S U V malaki yung C X five. S U V yon. Ito C X three medyo maliit, hatchback siya. Pero mayroon pang maliit dito sa kabayan ha, yung Mazda din, mayroon maliit pa dito. Yan. Yan kabayan, two thousand four to kabayan ha. Ang binayaran nito kabayan, one nine kabayan, parang setenta mahigit kabayan. Hmm. Bagong bumper na, bagong bumper talaga to siya kabayan. Ah, bagong bumper nga si Kanhan. Tapos bagong fender nga si Kanhan, bagong pintuan na si Kanhan. Yung side mirror hindi nakasama to kabayan. Iba talagang kulay niya kabayan, original. Yan, okay okay pagka pintura. Yan nga sinasabi ko kabayan, kahit two thousand four to siya kabayan, ang binayaran nito kabayan, one nine. So one nine malaki pa rin kahit lumang modelo pala dito kabayan, hawak na insurance. Pero yung insurance mo kabayan nito kabayan, hindi yung mayari ha. Tapos yun na nga, malaki pa rin kabayan, one nine nasa setenta, sabihin natin eighty, eighty, eighty thousand sa piso kabayan. Yan, pinagawa mo lang ganyan. Pero bangga talaga yan siya kabayan, yung bumper, bangga talaga yan. Ito yung fender niya kabayan, no? Ito yung lumang fender niya. Yan, no? Pero nirepair ko na ito kabayan, binata ko kasi dito yan, eh. Yan, kaya may tama-tama. Yan. Tapos yung pintuan dinding, yun sinasabi ko kabayan na mahal talaga. Ito kabayan, ito yung Mazda C X three two thousand eighteen model. Ito naman siya kabayan, Mazda C X five two thousand eighteen, two thousand seventeen model. So, diferensya lang. Yan ang sinasabi ko kabayan niya, malaki yung C X five kaysa C X three. Yan. Pero ito yung kapi-kapi pa rin siya kabayan na, uh, S U V siya. Ito yung tawag nito, hindi ito hatch, hatchback din to siya kabayan, pero malaki na siya kabayan. Ikumpara natin sa yung Honda Civic na hatchback, malaki na siya. Maganda na rin itong C X three kaysa yung C X five kasi medyo mahal na to siya kabayan kasi malaki talaga siya, yung S U V na to siya kabayan eh. Ito yung, ito yung likuran, oh. Tingnan mo kabayan, oh. Di ba? Kumpara natin C X three, C X three pwede na siya kabayan. Yung C X five masyado malaki siya sa S U V. Maganda, maganda pero malaki. Eh, ito talaga maganda to pag may pera ka, C X five kunin mo. Pero pag medyo di, delikado, oh, budget ka lang, C X three lang kunin mo kabayan, Mazda C X three. Yung Mazda pala kabayan, gawang Mazda pan to siya kabayan. Okay? Okay. Salamat, salamat kabayan.